Nagsimula ang pelikula habang binabasahan ng hatol sa korte si Eleanor Carley. Siya ay inakusahan at napatunayang nagkasala sa pagpatay kay Mary Gerard at nakatakdang mabitay sa lalong madaling panahon. Mula sa flashback, sina Eleanor Carley at Rudy Wellman ay magkasintahan na malapit ng ikasal. Ipinakita ni Eleanor ang isang misteryosong sulat na natanggap nito kay Rudy. Sinasabi sa sulat na binabalaan niya si Eleanor na may isang naghahangad ng kayamanan ng kanyang tita Laura Wellman, na gagawin nito ang lahat para wala silang makuha pagkatapos nilang ikasal ni Rudy. Sinabi din na mamamatay si Laura sa ikalawang atake nito. Dahil dito, nagpasya ang magkasintahan na dalawin sa kanyang mansyon sa Hunterbury ang may sakit na si Laura Wellman. Si Eleanor ay pamangkin ni Missus Wellman, habang si Rudy naman ay pamangkin ng kanyang yumaong asawa. Sa daan, nasabi ni Eleanor na ipapakita niya kay Peter Lord, ang pribadong doktor ni Laura ang sulat na sinagot ni Rudy na sunugin na lang. Sa mansyon ay nakita nila ang hardinirong nagpuputol ng rosas. Sa loob ay sinalubong sila ni Missus Bishop, ang mayordoma, nandoon din si Mary Gerard na kagagaling sa Germany, bumalik eto pagkatapos ng sampung taon, anak siya ng dating katiwala sa negosyo ni Laura, kasama din si Nurse Hopkins na siyang nurse ng distrito ng Hunterbury. Natuwa si Laura nang makita niya ang magkasintahan. Pagkatapos ng kumustahan ay pinalabas niya muna si Rudy at may mahalaga daw silang pag-uusapan ni Eleanor. Sinabi lang ni Laura na natutuwa siya at bumalik si Mary, gustong-gusto niya kasi maalaga daw si Mary. Noong lumabas ng bahay si Eleanor, nakita nito na masayang nagkukwentuhan sina Rudy at Mary sa hardin. Sila ay magkababata. Dinalaw ni Doctor Lord si Laura na nagsasabing pagod na siya sa sakit, gusto na niyang mamatay kaya nakiusap sa doktor na patayin na siya. Ayaw niyang mabitay sagot ng doktor, at pabirong sinabi na maari kong ipamana niya ang lahat ng ari-arian niya. Sinabi ni Laura na siya ang gusto niya para kay Eleanor. Pumasok sina Laura ng bahay at nandoon si Doctor Lord kaya ipinakita ni Eleanor ang sulat sa kanya. Ayon sa doktor, hindi siya detective pero meron siyang kilala na maaring makatulong sa kanila. Pinuntahan ng doktor si Hercule Poirot, isang kilalang detective na marami nang nalutas na kaso. Ayon sa detective, ang layunin ng sumulat nito ay hindi para protektahan si Eleanor, nakikita niya may ibang motibo ang sumulat, nagpapatunay dito ang mabigat na marka ng pluma na ginamit sa pagsulat. Hinahanap naman ni Eleanor si Rudy at lumapit siya kina Mary, Nurse Hopkins at Nurse Ellen na nagkukwentuhan. Sinasabi ni Mary na galing siya sa tanggapan ng koryo at kinuha ang padalang regalo sa kanya ng kanyang tita Mary na nasa New Zealand, kapatid ito ng nanay niya. Dito niya nakuha ang kanyang pangalang Mary. Hindi pa daw niya nakikita pero siya lang ang tanging kamag-anak niya. Dagdag nito, sinabi daw ni Laura na tutulungan siya nito katulad ng pagpapaaral niya sa kanya. Kinagabihan, habang patungo sa kanyang kwarto si Eleanor, narinig nitong umuungol si Laura.
Pinasok niya ang kwarto nito at nakita si Mary. Sinabi nitong inaayos niya ang paghinga nito. Sa isang pagtitipon, nagkita-kita sina Poirot, Lords, Eleanor, Rudy at Mary. Nang may daan ang merienda, kumuha si Mary ng may palaman na isdang salmon. Tinanong ni Eleanor kung may suspecha si Poirot kung sino ang maaring nagpadala sa sulat. Sa oras na iyon ay wala pa ang sagot ng detective. Isang gabi naghihingalo uli si Laura, narinig ito ni Missus Bishop at pinuntahan siya. Pinapakuha ni Laura ang larawan ng yumaong asawa nito. Saka lumabas para tawagan si Doctor Lords. Noong dumating ang doktor, pinatawagan ni Laura ang kanyang abogado dahil may nais siyang gawing testamento para kay Mary Gerard. Noong tawagan ni Eleanor ang abogado ay kinabukasan pa makakapunta. Samantala, hinahanap ni Nurse Hopkins ang morphine sa kanyang bag. Sa pasilyo lang daw niya naiwan ang bag niya pero wala na ang morphine. Ibinalik naman na ni Poirot na bumiyahe pa London kay Doktor ang sulat at ibinilin na ingatan ito. Ito naman ay sinunog ni Rudy sa kabila ng bilin ni Poirot. Sinabi niya kay Eleanor na wala etong saysay at wala na din ang detective. Habang nag-uusap sina Eleanor at Rudy, dumating si Mary na nagsabing sa mansyon na sila magpalipas ng gabi ni Nurse Hopkins. Iniwan ni Eleanor sina Rudy at Mary para matulog. Nagising siya mula sa ingay ng musika at nang bumangon para tignan kung saan nanggagaling, ikinagulat niya nang makitang naghahalikan sina Rudy at Mary. Habang minamasdan niya ang dalawa ay tinawag siya ni Nurse Hopkins at masama daw ang lagay ni Laura. Tumawag na din eto ng doktor. Dumating si Doctor Lords pero namatay na si Laura. Sa London ay nabasa ni Poirot sa pahayagan na patay na si Laura. Pinuntahan nito si Doctor Lords at diretsang tinanong kung anong nangyari. Namatay sa stroke at hindi pinatay, sagot ng doktor. Nangyari ang nais ni Laura na matapos na ang kanyang paghihirap, dagdag ng doktor. Natupad ang nasa sulat na mamamatay eto sa pangalawang pag-atake ng stroke, sagot naman ni Poirot na ipinagtaka nilang dalawa. Habang inaayos ni Missus Bishop ang gamit ni Nurse Hopkins na aalis na sa bahay, tinanong nito ang nurse kung natagpuan niya ang morphine na nawala nito sa nakaraang araw. Maaring natapon niya kasama ang mga basura sa bag niya, ang sagot naman ng nurse. Sa harap ng abogado, sinabi ni Eleanor na bago mamatay si Laura ay sinabi nitong gusto niyang gumawa ng testamento para kay Mary Gerard. Nagulat sila ni Rudy nang sabihin ng abogado na walang ginawang testamento si Laura. Pero ayon sa batas, dahil si Eleanor lang ang pinakamalapit na kamag-anak niya, sa kanya mapupunta ang lahat. Sinita ni Eleanor si Rudy, sinabi nitong nakita niya sila ni Mary na naghahalikan. Noon din ay sinauli niya kay Rudy ang engagement ring at tinapos niya ang relasyon sa lalaki.
Iniwan siya ni Rudy na sinabing pupunta ng France at umiiyak ito habang isinusumpa si Mary. Nag-usap sina Eleanor at Mary, sinabi ng una na walang ginawang testamento si Laura pero alam niya na kung buhay pa si Laura, babahagian niya si Mary dahil sa malapit ang loob niya sa dalaga. Naiintindihan ito ni Mary dahil siya din ay gumawa ng testamento at ang benepisyaryo ay ang tiyahin nito sa New Zealand. Sinabi ni Eleanor na may inilaan siyang seven thousand pounds na para kay Mary. Nagpasalamat si Mary saka lumabas para ibalita kina Nurse Hopkins at Nurse Ellen. Kinausap ni Poirot si Eleanor at ipinaalala ang sulat pero sinabi ng babae na nasira na ito. Hindi na din niya iyon inaalala at hindi rin malalaman kung saan nanggaling. Kasabay nito, naglabas siya ng hinanakit kay Mary na sinira niya ang buhay nito, ninais niyang mamatay na si Mary. Sa mansion, pinagpahinga ni Eleanor ang mga katulong pero hindi pumayag si Missus Bishop na maiwan si Eleanor na mag-isa. Wala din siyang magawa ng sinabi ng dalaga na gusto niya munang mag-isa. Nagpunta sa panadero si Eleanor at bumili ng tatlong klase ng palaman, kasama ang isdang salmon. Habang naghahanda ito ng merienda, nakarinig siya ng ingay. Lumabas si Mary at nakita si Missus Bishop na nagsabing bumalik dahil may nakalimutan. Sinabi din nito na nakita niya si Rudy na pinasinungalingan ni Eleanor, sinabi niyang nasa France ang lalaki. Dumating sina Mary at Nurse Hopkins at inalok niya sila ng merienda. Inalok niya kay Mary ang sandwich na may isdang salmon na palaman habang titig na titig siya sa kanya. Wala silang maiinom kaya nag-alok si Nurse Hopkins na gagawa ng tsaa. Bumalik ito at inalok si Mary na uminom naman. Inalok niya din si Eleanor pero tumanggi ito. Nagpaalam na babalik sa kusina si Hopkins para patayin ang takori na naiwan nitong nasa kalan pa. Dinala ni Eleanor ang pinagkapehan nila sa kusina at nakitang nagpupuna si Nurse Hopkins na pawisan. Tinanong ng nurse kung may lalaki sa bahay at parang may nakita siyang lalaki na aali-aligid sa labas. Ang hardinero lang ang lalaki sa bahay, ayon kay Eleanor. Napansin din niya ang sugat nito sa braso. Sagot ng nurse ay natusok lang ng rosas bago sila dumalaw. Itinuloy nila ang pag-ayos ng mga gamit sa bahay nang maalala nila si Mary. Nadatna nila ito sa sofa na walang malay. Iniksama ni Nurse Hopkins si Mary at sinabing nasa bingit ng kamatayan sanhi ng pagkalason. Umalis ito para tawagan si Doctor Lords habang dumating ang mga pulis at hinuli si Eleanor. Dumating sa mansyon si Poirot at ibinalita ni Doctor Lords na inakusahan ng pagpatay si Eleanor. Ipinakita naman ng pulis ang isang punit na tatak ng gamot na morphine, sinabi niya na uminom sila ng tsaa kaya malamang sa sandwich nadali si Mary. Nawala ng morphine ang nurse noong nakaraan, ang isinagot ni Poirot. Dumating sila sa konklusyon na si Eleanor ang pumatay kay Mary. Maaring siya ang kumuha sa morphine sa bag ni Hopkins at inilagay sa paboritong palaman ni Mary na salmon.
Ang motibo ay galit sa pag-agaw ni Mary kay Rudy. Tungkol sa sulat, gawa-gawa lamang ito ni Eleanor. Sulat niya para sa kanyang sarili para masuspetsa si Mary at magalit ang lahat sa kanya. Alam ni Eleanor na magkababata sina Rudy at Mary, nag-aalala siya na maaring mabaling ang atensyon ni Rudy sa kanya, alam din niya na bumalik eto mula abroad. Noong hindi umubra ang pakulo niyang sulat, nilason na lang niya gamit ang morphine na kinuha niya sa bag ni Nurse Hopkins. Hindi makapaniwala ang doktor na magagawang pumatay ni Eleanor, nakiusap siyang laliman pa ang investigasyon. Tinanong ni Poirot ang doktor kung sakaling paukay ang bangkay ni Laura, ano ang makikita. Duda siya sa pagkamatay ni Laura. Maaring morphine ang sagot ng doktor. Inusisa ni Poirot kung dahil ba sa awa o pera kaya tinurukan niya o binigyan ng morphine si Laura. Sumagot ang doktor na wala siyang kinalaman. Sinabi niya na maaring sa kagustuhang mamatay ay nagturok ng morphine. Lahat ay sospek para kay Poirot. Kinausap niya ang nurse. Ayon sa salaysay nito, kumain sila nina Eleanor at Mary ng sandwich. Walang kakaiba sa mga ito maliban sa palaman na salmon na siyang kinain ni Mary. Alam nilang lahat na paborito niya ang salmon. Pero hindi nakiinom ng tsaa si Eleanor. Ibang-iba siya noong araw na mamatay si Mary, parang wala siya sa sarili. Ayon naman sa salaysay ng hardinero, sa gawing labasan siya ng mansyon naglinis ng araw na iyon. Meron siyang nakitang berdeng kotse na nakaparada sa hindi kalayuan. Inamin din nito na gusto niya si Mary at hindi iyon lingid sa karamihan. Pero ibang-iba na si Mary mula nang manggaling sa ibang bansa. Napansin ng lahat na yumabang na eto. Wala siyang dahilan na patayin si Mary. Ayon naman kay Rudy, bumalik siya mula France ng mas maaga pero hindi nagpakita kay Eleanor. Dito nakumpirma na totoo yung balita na nakita siya noong araw na mamatay si Mary. Naglagi lang siya malapit sa inuuwian ni Mary at hinintay na umuwi si Mary para ayain niya eto ng kasal. Maraming pulis at mga ambulansya ang pumarada sa bahay ni Mary kaya nag-alala eto at umalis para babalik na lang sa araw ng nakatakdang balik nito na alam ni Mary. Sa balita niya lang nalaman na namatay ang dalaga. Hindi rin siya naniniwala na magawa ni Eleanor ang pumatay. Samantala, nahukay na ang bangkay ni Laura at ayon sa autopsy, namatay eto sa overdose ng morphine. Kinausap ni Poirot si Missus Bishop at sinabi nitong si Eleanor lang ang pumasok ng gabing mamatay si Laura, hindi niya naiwanan si Laura ng gabing iyon kaya alam niya. Naniniwala siyang si Eleanor ang salarin dahil alam niyang wala etong makukuha dahil mapupunta ang lahat kay Mary at sobrang natutuwa si Laura dito. Tinanong ni Poirot si Bishop kung baka ampun lang si Mary kaya napaka-espesyal ito para kay Laura, ikinainsulto naman ito ni Bishop.
Sinabi din ng ginang na sila ni Hopkins ang nag-udyok kay Mary na gumawa ng testamento at ang kanyang tita sa New Zealand ang benepisyo. Kaya yung seven thousand pounds na bigay ni Eleanor ay doon sa tita Mary niya maipapadala. Kinausap ni Poirot si Lords at sinabing naguguluhan sa pagkatao ni Mary. Walang ano-ano'y may kinuhang libro kay Doctor Lords. Pinag-aralan niya etong mabuti. Kinausap muli nito si Nurse Hopkins dahil nakikita niya may mali sa salaysay nito. Ipinakita ni Hopkins kay Poirot ang isang sulat at lumang larawan ni Laura na may kargang sanggol. Nakuha niya ito pagkatapos mamatay si Mary. Ang bata ay anak ni Laura sa isang Elliot na pamilyadong tao. Dahil sa ayaw nitong malagay sa kahihiyan, pumunta siya sa Scotland kasama si Elisa Gerrard na katiwala niya pagkatapos mamatay ang asawa nitong si Ephraim Gerrard. Doon niya ipinanganak si Mary at si Elisa ang umakong ina ng bata. Sinuportahan niya ang batang si Mary sa pangangalaga ni Missus Gerrard. Binasa ni Poirot ang sulat na pinatutungkulan nito si Mary Riley Draper. Pinuntahan ni Poirot si Eleanor sa kulungan at kinuhanan ng salaysay. Iniwan niya sa sofa si Mary para dalhin sa kusina ang pinagmeriendahan nila. Nakita niya si Nurse Hopkins na pawisan at naghihilamos. Sinabi niya na may tao sa labas pero wala naman siyang nakitang tao. Napansin niya ang dugo sa braso ni Hopkins na nagsabing natusok ng rosas. Nakita naman niya ang rosas sa lamesa. Sa narinig, dali-daling umalis si Poirot. Sa kanyang silid, dinalaw ng hardinero ang detective. Nagpatawag ng pagpupulong si Poirot sa mansion, bago pumasok ay pumutol ng rosas ito at ibinigay kay Doctor Lords. Sa loob ng mansion, sinabihan ni Poirot si Rudy na siya ang lalaking umaaligid sa bahay. Nakita niya noong naghahanda si Eleanor ng sandwich at pinabayaan niya lang. Alam nitong lalasunin ni Eleanor si Mary na pabor sa kanya dahil pag nangyari iyon, mapapangasawa niya si Eleanor at yayaman siya. Pinabulaanan ito ni Rudy na nagsabing hindi mangyayari iyon at nawalan ng tiwala si Laura sa kanya. Sinabihan niya din ang doktor na sa kanya ang sasakyan sa labasan na nakita ng hardinero at iyon ang sinabi niya noong pumunta sa silid ni Poirot. Sumagot ang doktor na andoon nga siya, pero ang ginagawa niya ay bigyang protection si Eleanor dahil sa sulat na natanggap nito. Pinuntahan ni Poirot si Bishop sa kwarto. Sinabihan niya itong sinungaling dahil iki na ilan nitong ampun nga si Mary, alam niyang anak eto ni Laura. Sinabi din nito na pumasok din si Rudy bukod kay Eleanor noong gabing mamatay si Laura. Umamin din ito na sila nga ni Nurse Hopkins ang nag-udyok kay Mary na gumawa ng testamento. Pinuntahan ni Poirot si Nurse Hopkins dala ang pulang rosas. Isinara niya ang bag nitong nakabukas. Ipinaalala niya na nasabi nito na natusok siya ng pulang rosas, hindi itinanggi ni Hopkins pero ipinakita ni Poirot na walang tinik ang rosas sa paligid nila. Nasabi lang ng ginang na maaring sa ibang matulis na bagay siya nasugat.
Inalok niya si Poirot ng tsaa na kinuha naman ng huli at sinaid ang laman. Sinabi ni Poirot na siya bilang Nurse Jessie Hopkins sa Hunterbury ay Mary Riley Draper sa New Zealand. Kapatid siya ni Missus Gerard na umampon kay Mary Gerard. Nalaman niya ang tungkol sa batang Mary mula sa sulat na ipinadala ng kanyang kapatid. Dahil dito, mula New Zealand ay nagtungo ito sa England bilang Nurse Hopkins at nakipagkaibigan kay Mary Gerard. Ang alam nito ay gumawa ng testamento si Laura at alam niyang si Mary Gerard ang benepisyo, kaya naplano niya na patayin sina Laura at Mary para mapadaling mapunta sa kanya ang ipapamana ni Laura kay Mary. Kasama sa plano ang pag-udyok na gumawa ng testamento si Mary at siya ang benepisyo. Nagalit si Hopkins at sinabi kay Poirot na imbento ang kwento niya. Sinabi din ni Poirot, siya ay nahihirapang huminga. Na ang tatak na morphine na nakitang punit ay hindi talaga morphine kundi apomorphine, na hindi naman nakakamatay. Sinadya niyang ikalat iyon para makita ng mga investigador. Aakalain nilang morphine. Pinunit ang apo kaya makikita na maliit na titik M ang nakasulat, sa halip na malaking M. Nakiinom si Hopkins sa may lason na tsaa pero pumunta eto sa kusina at nagturok ng emetic, gamot na magpapawalang bisa ng lason. Ito ang dahilan kaya may tusok eto sa braso at hindi natinik. Iyon ang nakita ni Eleanor noong dalhin niya ang hugasan sa kusina. Umamin si Hopkins pero sinabi niyang gagawin niya uli sa pangalawang pagkakataon dahil nilagyan niya ng lason ang tsaa nilang dalawa. Nang kukunin nito ang emetic sa bag niya ay ngumiti si Poirot at ipinakitang kinuha niya ito, sinabi rin niya na hindi siya umiinom ng tsaa, iba ang ininom. Nagalit si Hopkins at akmang susugurin ang detective pero dumating na din ang mga pulis at hinuli siya. Pumunta sa kulungan sina Poirot at Doctor Lords para dalhin ang kautusang nagpawalang sala kay Eleanor. Nagtapos ang pelikula ng isakay siya ni Doctor Lords palayo sa kulungan.